Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, karambola ng bus at iba pang mga sasakyan sa Commonwealth Avenue, 10 sugatan.
Ethics complaint isinampa laban kay Senator Risa Hontiveros.
Arestadong police leader umano ng robbery hold-up sa Bulacan, PRO3 pinaigting ang internal cleansing.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi bababa sa 10 katao ang sugatan matapos araruhin ng isang pampasaherong bus ang ilang sasakyan sa northbound lane ng Commonwealth Avenue, Doña Carmen, Quezon City kahapon ng umaga, August 28. Ayon sa MMDA, alas 7 nang mabangga ng bus ang isang kotse, UV Express, apat na motorsiklo at isang modern jeep bago sumampa sa Center Island ng MRT-7 construction site. Pumutok umano ang preno ng bus ayon sa konduktor. Naging pahirapan ang pag-rescue sa isa sa mga pasahero ng modern jeep. Pasado alas 8 ng umaga nang maalis ang nakaharang na bus sa kalsada na nagdulot ng matinding trapiko sa lugar.
Pormal na naghain ng ethics complaint sina Attorney Ferdinand Topacio, former Negros Oriental Representative Jing Paras at Attorney Manuel Luna laban kay Senator Risa Hontiveros. Sa nasabing reklamo, inakusahan ng Senate Deputy Minority Leader ng umano'y disorderly conduct at panunuhol sa mga testigo, matapos baliktarin ng witness na si Michael Maurilio ang kanyang mga pahayag laban kay Pastor Apollo Quiboloy at iginiit na binayaran umano siya ng kampo ng senadora. Ilan pa sa binanggit sa reklamo ang akusasyon ni Mark Clarence Manalo na sinuhulan umano siya ni Hontiveros para tumestigo laban sa Pharmally at ang umano'y pagtago ng senadora sa tatlong bata ng mga testigo sa investigasyon ng Senado sa kaso ni Kian de los Santos. Tinawag namang recycled lies ni Hontiveros ang reklamo, ngunit handa umano siyang harapin ang anumang complaint na ihahain laban sa kanya. Mariin din itong itinanggi ang mga akusasyon at kumpleto aniya ang kanilang resibo para pabulaanan ang mga ito.
Arestado ang isang pulis matapos makilalang leader umano ng grupong sangkot sa serye ng robbery hold-up sa Bulacan ayon sa Police Regional Office 3 o PRO3 sa Camp Olivas, San Fernando, Pampanga. Sa mabilis na operasyon, nasamsam ang baril, bala gamit sa krimen at bahagi ng ninakaw na pera mula sa sospek. Mariing kinundina ni PRO3 Regional Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. ang insidente. Iginiit na hindi palalagpasin ang sinumang pulis na magtataksil sa uniforme at taong bayan. Aniya, ang pagkakaaresto ay bahagi ng direktiba ni Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. sa crime prevention, masusing investigasyon at internal cleansing.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.